Good morning, good afternoon, good evening. This is #WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now. This is really the perfect time to do it so because you will be a part of this growing family. We are now 7,576 subscribers. Thank you, thank you so much, guys. Okay, so ang ano po natin ngayon, ang pag-usapan po natin today ay ang announcement po, no, ni Pangulong Marcos nung kahapon lang, na mag-aalyansa sila sa Lakas, NUCD led by his cousin Speaker Martin Romualdez. NPC, ang ano po niya si Tito Sotto, ang leader po niya si Tito Sotto. Ang Nacionalista Party, nandyan po ang mga Villar, no? NUP, mga puno yan, no? Sa darating na midterm election. Okay, yung midterm election po ay magkakaroon po tayo ng eleksyon ng mga senador, congressmen, and women, at sa iba't ibang distrito at party list po yan, party list representatives, at yung mayor po, vice mayor, vice governor, governor, board members, municipal and city councilors, yung mga yon, no? Yun po yung mga positions na i-fill out ng ating mga voters, no? You and me, no? Yan. Okay, eh ngayon po, ang ano po diyan ay ang isa sa mga leaders ng Partido Federal ng Pilipinas, ayan po yung ano, no, diyan po nanalo si Pangulong Marcos, Partido Federal ng Pilipinas. Pero hindi po binanggit yung Hugpong ng Pagbabago, no, ni Vice President Sara Duterte. Okay, si Ferdinand Marcos po diyan po nanalo at <clears throat> isa po sa mga leaders ng Partido Federal ng Pilipinas ay ang kanyang anak na si Congressman Sandro Marcos. Ang ano nga po tayo eh, no, biglang naging ano po eh, no, First District Governor ang nasabi niya, no. Parang nadulas siya na tatakbo yatang gobernador ito si Sandro Marcos ng Ilocos Norte, baka kalabanin niya ang kanyang pinsan, no, na si Matthew Marcos na anak naman ni Senador Imee Marcos. Okay? Ayun, no? So, ano po, no, talagang tina-target po ni Pangulong Marcos na makipag-alyansya sa apat na political parties na nabanggit po natin. Okay? So, ano natin, kasi malalaki din po ito, ha, national parties din po ito, itong apat na partido na binanggit po natin, no? So, ang PDP Laban po ay wala po diyan, no? Ito po yung mga ano, Lakas Christian Muslim Democrats, Okay, Nationalist People's Coalition, Nacionalista Party, and the National Unity Party, no? So ito ay sinabi po niya doon po sa panunumpa ng mga bagong miyembro ng Partido Federal ng Pilipinas. Ang ngayon problema po nito ay talaga naman pong sanga-sanga yung mga ano eh, no? Yung mga political parties na ito. Ibig sabihin yung baka sa isang probinsya, no, yung apat, yung limang yan, limang partido, may mga kanya-kanya silang kandidato. Okay? So hindi po natin malaman kung sino po nga doon ang magiging kapartido or magiging kandidato ng Partido Federal ng Pilipinas. Okay? So, yun, nag-organize daw po sila ng steering committee or committee na magsasaayos ng mga kandidato sa iba't ibang probinsya at iba't ibang distrito, no? Eh, nakakasigurado po tayo na ang bawat kandidato or bawat probinsya ay may mga kanya-kanyang kandidato, mga political parties, no? And now, ang Hugpong ng Pagbabago at PDP Laban or PDP na ngayon, no? Partido Demokratiko Pilipino ay talaga namang makikipag ano yan, no? Talagang sasali po yan sa eleksyon upang makuha po nila ang pwesto uli sa 2028, no? So ayun, no? So talagang ano po sila, nag-organize po sila ng steering committee, tapos magkakaroon po sila ng alyansa sa iba't ibang political parties. Siyempre, nandiyan ang Lakas, NPC, NP, U, NUP, lalong-lalo sa House. Pero siyempre, kailangan din natin kausapin. Siyempre, mga governor may sarili, may local party yan. Siyempre, di ba? May mga ganyan po yan, may mga local parties. O, kumbaga sa Ilocos, di ba? Pero Ilocos, sino bang kandidato ng ano ng mga Partido Federal ng Pilipinas, no? So yun, no? So I have spoken to the other leaders of the other party. As far as I can tell, mukha namang willing naman lahat ng tao na makapag-usap and find a way around of this para naman pagdating halalan tayo ay nagkakaisa. So ibig sabihin, si Pangulong Marcos ay talagang tumatayo pa rin sa isang plataforma ng pagkakaisa. Tingnan po natin kung magiging effective pa po ito kasi ginamit na po niya ito noong pagdating noong 2022. Baka biglang humirit ngayon si Sara Duterte na oh, change is coming. <laughs> Ganun din po kasi ang sinasabi ng kanyang ama noong amain noong 2016 kumbaga, no? So yun. So ito marami po talagang sumali sa kanila, no? Yung Partido Federal ng Pilipinas na ginanap kahapon po, no, sa Diamond Hotel, diyan po sa Maynila, diyan po sa Ermita, Malate, Maynila. Manila po yan, eh, no? Talagang napaka memorable ng Maynila, no? Dahil ito po ay capital city of the Philippines and of course, diyan din po tayo nagtatrabaho, no? Okay. Ang ano po diyan si ano po, no, ang Ang kasama po dyan sa oath-taking na yan, na ginanap sa Diamond Hotel ay si Nueva Ecija Representative Rosana Vergara. Okay? Ayan, no, Nueva Ecija po yan. Mga Joson po dati yan, no? Ano ngayon? Iba na po, no? Vergara na po. Now, sumali din po dyan si Sultan Kudarat, Representative Horacio Suansing Singh Jr. Okay, so hindi po natin alam bakit po biglang Muslim ito, eh, no? Ay, hindi ko po alam kung Muslim ito, si Suansing Jr., no? Sultan Kudarat po kasi yan, eh, no? Anyhow, nandiyan din po si Catanduanes Representative Yuluho Rodriguez. No? Eh, hindi ko alam kung taga Catanduanes kasi parang Catanduanes iba po, eh, no? Ibang pong pamilya ang humahawak diyan dati, no? Anyhow, tapos nandyan din po si Dinagat Island Governor Nilo Demerey Jr. Okay, yan. Eh, syempre, ano po yan, no? Talagang dapat sumali na po sila sa Partido Federal ng Pilipinas dahil nga naman po ay talaga namang ano yan, no? Ito pa po, ito talaga, itong nakakapagtaka din, no? So, natatandaan niyo po ba si, ano po, si dating Speaker Mansueto Velasco? Basta hindi, so hindi Mansueto. Basta Velasco po yun, no? Kaibigang matalik po yan ni, ano eh, no? Ni Vice President Sara Duterte. Ngunit ngayon, congressman na lang po siya, eh, no? Kung hindi na po siya, no? Pero nananahimik po siya, no? Kahit binibira na po yung ka-BFF niya, no? Ay talagang tahimik pa rin siya. Ngayon, yung si Presbitero, ito po ay dating ano, Supreme Court Justice, no? Sa panahon po ni ano yan, ni Duterte, if I'm not mistaken, eh, no? Duterte. Pero nag-ano na po, no? Wala na po siya sa justice. Tumakbo na po siyang governor. Okay? Pero dati, ayan, nag-governor po yan si Presbitero Velasco. Ngayon, ito, tingnan, nag-join siya sa Partido Federal ng Pilipinas. Kaya pala nananahimik ang kanyang anak. So parang gano'n, no? And then, syempre si Romblon Governor Jose Riano, at saka marami pa mong iba, no? Siyempre, hindi po sikat yung iba, eh, no? Sige po, hanggang dito na lang po mga kaibigan. Magtatagumpay kaya si Pangulong Marcos sa paghahangad ng pagkakaisa, no? Ulit sa 2025, no? So, tingnan po natin yan, pagmasdan po natin yan sa mga susunod na araw, susunod na linggo, no? So, kung guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka naman para naman we can be able to maintain and sustain this channel. Thank you so much, guys. God bless you all.